Hello po, magandang hapon po. Inulan po ng batikos ang mga isinare natin na mga talumpati ni Duterte, ni Roque, at ni Bato de la Rosa, no? Ito po ay naka-public ka post, kung kaya't pwede naman pong i-share. So, naisip ko po na i-share ito sa my story at dito po lumantad ang lahat ng samot-saring reaksyon ng ating mga mamamayan na talagang nasusuklam sila sa grupo ng mga Duterte, no? Sapagkat dito, iba't ibang paninira ang kanilang ginagawa sa ating mga kapwa nila politiko. Ganito na lang po ba palagi ang mangyayari? Hindi po ba pwedeng sila ay magbigayan? Hindi po ba pwedeng sila ay magparaya at subukan ang kakayahan ng mga mabubuti pang politiko na natitira dito sa ating bansa? Sila po ay subok na subok na at talagang wala na po talaga silang puwang para manatili pa sa pwesto ang mga Duterte. Lahat po, mula sa kabataan hanggang sa mga senior citizen, hanggang sa mga ordinaryong mamamayan, at maging sa mga kapwa politiko, at higit po sa lahat, sa mga nakakaunawa, mga nakapag-aral, na talagang hindi na po nila tanggap ang mga nangyayaring ganito na mga pinapapelan ng mga Duterte. Ayan, di po ba't ang Maisug Rally ni Duterte ay inayawan na sa ibang probinsya, hindi na pinapasok. At ngayon po ay naririto na raw sa Metro Manila. Sino po kaya ang sasama dito sa Metro Manila para isigaw ang pagbaba ni Marcos upang ang papalit ay si Sara Duterte? Siguro naman po dito mismo sa Kamaynilaan na biktima ang mga minamahal sa buhay ng ating mga kapatid na nabiktima ng war on drugs ni Duterte. Dito pa nga ba ang may sasama? At sa Katagalugan, papayag kaya sila pasukin ng mga Duterte ang mga lugar o ang mga nasasakupan nila upang maipilit ng mga Duterte na si Marcos ay patalsikin at ang papalit ay ang anak na si Sara Duterte?
Talaga pong matindi ang labanan ngayon ng Marcos Duterte. Mas matindi pa sa labanan noong eleksyon. <laughs> Kaya po, <laughs> tayo po ay manood na lang. Tayo po ay makinig na lang. I-share na lang natin ang mga nababasa at napapanood nating mga talumpati ng mga Duterte upang malaman ng taong bayan kung ano talaga ang kanilang pakay sa ating gobyerno at kung bakit sila ay nagkaroon ngayon ng mga rally-rally at ginaya pa nila ang mga taong mas may karapatang mag-rally sapagkat sila ang mga kritiko ng mga politiko na gumagawa ng hindi mabuti sa gobyerno. Ang ginagawa po ni Duterte ay sinusunod niya kuno ang karapatang pantao, ang karapatan natin na magpahayag ng ating mga damdamin, saloobin at isigaw ang ating karapatan bilang may karapatang magsalita. Subalit iba po ang pakay ni Duterte sa paggamit ng mga karapatang ito. Ito po ay ginagamit niya lamang para sa kanyang pansariling agenda, sa kanyang pangsariling interes. Karapat dapat po ba na tanggapin ang karapatang ito ng mga Duterte gayong hindi nila hinaharap ang tunay na batas ng Pilipinas? Sila po ang lumabag sa demokrasya, kung kaya't masasabi po natin na sila'y walang karapatan na pakinggan ng taong bayan. Salamat po. Siya nga po pala mga kapatid, ako po ay humihingi ng kaunting suporta ninyo sa pagpunta ko sa West Philippine Sea. Kahiya-hiya man po, ako po ay nagsasabi sa inyo ng tapat at bilang isang single mother na gustong ipaglaban ang ating karapatan, ay masasabi ko po na wala naman po talaga akong nakukuhang support dito sa aking pakikipaglaban, bagkus ay ang mga pagtangkilik nyo lang sa aking page, sa aking channel. At maraming salamat po sa mga tumatangkilik. Subalit ito pong mga ganitong pakikipaglaban na kailangan nating dumayo at kailangan ipakita sa buong mundo ng ating karagatan ay para sa Pilipinas lamang. At yan po ang ating ipaglalaban. Isa po ako sa na-invite para sumama sa ating Scarborough Shoal. At Yan po ang aking ipinapanawagan na kung maaari lang po sana tulungan nyo naman po ako sapagkat gusto ko rin pong maging makadaupang palad ang mga mangingisda natin doon at kahit papano ay meron po tayong maiabot man lang na pasalubong kahit man lang po sa kanilang mga paslit na mga anak, no? Alam nyo naman po si Aling Marie, isang mahirap lang pero pinipilit na ipaglaban ang ating karapatan bilang mamamayang Pilipino para sa ating bansang Pilipinas. Marami pong salamat. Pasensya na po kayo kung ako man po ay humihingi sa inyo ng kaunting suporta, kaunting tulong. Salamat po. Hindi po para sa akin, para po sa mga dadatnan ko doon. At ganun din po, abangan nyo na lang po ang pagla-live natin sa ating karagatan. Marami pong salamat, mga kapatid. Ako po ay nagsasabi sa inyo ng katotohanan. Marami pong salamat. Thank you. God bless.